Sir, last na po, baka lang gusto niyong mag-comment dun sa impeachment case on VP Sara. Do you have any statement regarding po that?
Well, unang-una, kung sino man po yung gumawa ng impeachment, nakakahiya po. Ako po ay nag-draft na ng <laughs> tatlong impeachment complaint sa aking karera. Hindi naman ako magsasampa ng ganon. Wala namang kabasi-basihan ang mga impeachment grounds niya. Pati yung pagiging di umano spoiled brat ay naging ground na for impeachment. Ganun pa man, I recognize that impeachment is a political process, it's a numbers game. Pero sa panahon ng eleksyon, I'm sure itong mga kongresista mag-iisip kung nais nilang magalit yung 32 million na bumoto para kay Inday Sara Duterte. Meron nga gumawa ng computation na kung pag sasama-samahin mo lahat ng boto na nakuha ng mababang kapulungan, hindi pa yan aabot sa 32 million. So it's a political game. We know that it's a numbers game, pero panahon din ng eleksyon at ako, dahil ako'y politiko ron, mag-iisip ako ng 10 beses bago ako magsuporta na walang basihan na impeachment complaint.